Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So pag-uusapan natin ngayon yung ah, isa din sa comment nung ah, isa sa mga supporter natin, no, sa subscriber natin, sa siguro nanood ng video, videos natin kasi may comment siya na medyo alanganin daw yung ah, paliwanag natin regarding sa mga magiging beneficiary. So yun nga, ah, priority talaga sa mga pabahay na nakikita natin dito, no, na nagiging beneficiary yung mga nakatira sa tabing ilog, sa lugar na na property ng gobyerno at nagkaroon ng project ang gobyerno, so naapektuhan yung mga bahay nila, nas- nasisirain dahil sa mga proyekto, hindi sa mga sakuna, sakuna like nasunugan, ah bawal na talaga sila doon sa lugar, kumbaga delikado na yung lugar, no? So sila po yung mga priority na ma- nare-relocate dito sa mga pabahay na to. At yun, ah yun possible na yun, ah naka-coordinated po yan sa L G U. So yung L G U po magsasabi sa inyo kasi sabi ni Kuya, bakit daw may L G U pa, hindi na lang ganito. So yun, ah, kaya ko sinasabi yung L G U pa, nakadepende sa L G U, gawa ho na talagang ang L G U po talaga ang may say, no? Para i-relocate to kayo. Hindi po yung N H A ang nagsasabi sa L G U na yung mga residente na yan, yung constituent sa municipality, ay kailangan ng i-relocate, kundi po yung L G U, no? Yung mayor, yung magsasabi, no, sa mga residente, sa constituent niya na nakatira doon sa delikadong lugar na pagmamayari ng gobyerno like ilog, kung saan pa man, na kailangan na silang i-relocate kasi lilinisin na, aayusin na yung lugar sa mga pabahay na to. So yun po, kung kahit na nakatira kayo sa isang ah, property, dinemolish kayo. Kung private naman po, kung meron kayong na anong ah, isang news, no? May news ah, sa Zambales ata yon, sa lugar ng Zambales o ah, Pampanga, meron isang residente doon na parang coastal area din, parang beach resort. So, siyempre, ah, mangingisda kadalasan, karamihan yung trabaho ng mga tao at kinabubuhay nila. Yung property na yon, yung pinagkakatayo ng bahay nila, kahit yung malang malalaking resource, kasi may mga resource na parang ah, beach na nga eh, no? May mga establishmento na concrete na, dinemolish din. Kasi nga ang sabi, nabili na daw po yung property na yun ng isang private owner, no? Ng isang individual na private. So nabili na daw po yung lugar na yun. Kaya ang ginawa sa kanila, nagkaroon ng order na i-demolish na nila ah, yung mga kabahayan nila. At yun, dinemolish na nga sila. At yun nga, ah, na-interview din doon yung ah, lokal, no, yung mayor, at sinasabi nga, hinahanapan pa ng proyekto yung mga kababayan niya.
para mai-relocate sila doon sa possible na maging lugar ho nila. Ayun yung sinasabi ko, kung wala hong project yung L G U na i-relocate ho kayo, hindi po kayo mai-relocate sa mga pabahay na to. Kasi sila po talaga yung ah, nagsasabi sa mga tao, sa mga residente, sa mga pamilya na i-relocate na ho kayo. I-relocate na po tayo. No, hindi po yung N H A. So ang N H A lang, sila na yung mag-provide, no, ng mga pabahay na to ng mga nakikita natin sa yun ay ah, collaboration po ng L G U. Okay, katulad kayo nga sinasabi ko sa inyo sa isang news, walang project pero private yun. Walang private kasi yung lot na yun, nabili daw ng private. Na-demolish na yung mga bahay nila, nabalita ho yun, no? Pero hindi ho sila nabigyan ng, ah, ng mga pabahay relocation. At nag-rally pa yung mga residente sa Senate ah, building, humihingi ng tulong, ng katarungan na kung pwede, eh, di ko alam kung ano yung nire-request nila o siguro matitirhan, no, o relocation site, no, ng mga residente. At ah, sinasabi lang kasi na nagrarally nga sila na bigyan nga na- naman sila ng at- katarungan. Pero siyempre, kailangan sila na matitirhan kasi yung mga residente doon, sinira na yung bahay nila. Gumawa lang sila ng bahay din sa malapit dun dun sa bahay nila ng barong-barong, mga pinagtagpi-tagpi ng mga tira doon sa mga nasirang material sa mga bahay ho nila. So yun po yung isa, sir, sasagot ko na sinasabi ninyo na bakit kailangan may L G U pa, no? So yun po kasi yung process. Hindi ho kayo makaka-avail ng pabahay na to kung hindi sinasabi ng L G U. Kahit nakatira kayo sa squatter area, kahit nakatira kayo sa creek, kung walang sinasabing L G U, i-relocate ho kayo namin, ah, hindi ho kayo magiging beneficiary ng mga pabahay na to. At yun nga, di ba, yung ah, kinikwento ko nga sa, sa isang news, pero private yun, private land ho. At saka may mga ah, establishmento malalaki, mga concrete na rin kasi resorts, dinemolis talaga. Ah, hindi ho sila nabigyan ng mga relocation. So, yun nga, nung naano yung mayor, na-interview, sabi wala pa nga silang proyekto, no, para i-relocate yung mga residente, yung mga pamilya na naapektuhan sa demolition na yun. So yun po yung ah, sinasabi ko. Kung walang project ang L G U, hindi ho kayo marerelocate o hindi kayo magiging beneficiary sa mga pabahay na to o kung saan man kayo dadalhin ng L G U ninyo. Maaring ah, tawag dito on-site, so ibig sabihin, doon kayo nirelocate sa, halimbawa, ayun, sa Pampanga o sa Zambales yun, mas malapit din lang doon sa Zambales. Hindi naman kayo nadadalhin dito sa Naic, no? Galing kayo sa Zambales, dadalhin pa kayo dito sa Naic. So, siyempre, yung malapit na mga pabahay, like, basta Bulacan o something, o doon mismo sa lugar din nila, pero hindi na doon sa lugar kung saan kayo na-demolish, no? Hanapan na kayo ng lugar, okay? So, yun yung ah, kwento natin sa comment ni Kuya, yung sagot natin bakit daw may L G U. Kasi parang nalalabuan siya sa explanation natin. Bakit nga daw may L G U pa? So yun yung pinakasagot natin na talagang kailangan yung L G U ang magsasabi na marirelocate na kayo para maging beneficiary kayo. Okay, so yun na, paalala ko ha, lahat ng mga tao, hindi ho natin in-advise dun din sa comment ni Kuya na yung priority, no, sa mga pabahay na to, ng mga nakikita natin, ng mga nagiging content natin, ay yung mga nakatira sa creek. Hindi ho namin ina-advise na tumira ho kayo doon kasi bawal. Dinidemolish na yung mga bahay na nakatira ho doon, mga pamilya, kasi nililinis na ho yung mga creek na yan. Lahat ng mga ilog, lahat ng mga estero, nililinis na ho. So yun po talaga. At siyempre yung mga nasa property ng gobyerno, kung hindi naman kayo nasa creek, eh, kung hindi pa kayo apektado ng project ng gobyerno, hindi pa kayo maapektuhan. At wala kung walang sinasabi nga yung L G U ninyo na re-relocate kayo o nung D P W H kung anong project yan, ah, hindi pa rin ho kayo mare-relocate. Okay, so yun lang yung video natin. Maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Shout out, shout out sa Team Ruel Lipat. Go na tayo.